Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali. Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin. Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin nai-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao. Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko. May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma. Kaya wag nating lilingunin ang mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila. At wag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino. Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba dahil hindi natin laban ang laban nila. Karera mo to, di nila karera. Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa. Kaya galingan mo lang palagi, tol, dahil napakaraming tao mapanghusga, hihilahin ka pababa. At lagi mo tong tatandaan na makakatanggap ka lang ng papuri mula sa kanila kapag patay ka na.
My idea of a perfect Christmas is to spend it with you. In a party or dinner for two, anywhere would do.
So ayan mga ka-girlmaas, no, magandang morning po. Ayan. Ngayon ay mag-ano tayo ng gold kasi hindi marunong yung nanay ko ba mag-ano na, mag-mix-mix ng gold, kukuhaan ba? Kuhaon ng gold sa Margaha, yun sa sand.
Ami ka magkakuha-kuha sa biling.
Ayan, mga ka-girlmaas, ah, mag-ano muna ako ng tubig, padamihin dito ba para dito ako maganyan-ganyan. Yun na. Ito siya mga ka-girlmaas, oh. Dito tayo, dito tayo kukuha ng gold. Oo. Kasi yung nanay ko ay hindi marunong magganyan-ganyan ba. Magbiling. Punuin muna natin tong tubig para maging ano siya ba, mulutaw.
Ano tayo din
Tawa din na. Dito ka, dito ka, tingin. Ha? Dito ka ba? Re?
Hey guys, naibala guys. Power. Mm.
Na, giligan guys. Balo-balo ko muna guys. Bye-bye.
Mabasa ka ba? Init mo biya gawa na di.
Nanay ron, kana kabalo ron. Nay, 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 nay.
Mga girlmaas, grabe, sobrang ano, kapoy. Hawi ba, hawi?
Hirap.
Hindi, hindi Tagalog si hawi. Mahirap, maglisod, may mahirap.
Ano?
Uy. Amoy.
Ay,
Mana to?
Tama na ma, ayun na ma. May mabasa akong ano.
ah, para ng Irfan.
Kumaligo.
Tuloy ko. Buang na siya. Ito na. Kasi imo kung time zone, di makita ingon anak dadakan ba pero tuwag na imong pagkuan ko. Ang kuan nimo. Mabagi ko mo. Testingan gani nimo kay
Sila na ikahaon? Para asa man yun ni ma? Nano magbiling man mo ma?
ay ipalit ng kuan mga isa ka bukok o isa ka loaf bread, may na lang.
Para asa gud?
Sa Pasko, Happy New Year.
Yan guys, nag-ano daw sila ng ginto.
Walay ko anamo, kwarta.
Nag-ano daw sila ng ginto ka girlmaas kay para daw pangbili ng loaf bread.
Imbis kay di makakita namanlas yun siya. Yung Pasko ninyong tanan, ma'am, sir. Ako si Carolina Abisya Putsina. Dalang mga Putsina di sa Butuan, tagay kong pinaskuhan, be. Hmm. Basi mailhan ako ninyo, Loy. Taga Remedios ko. Sakop ni Ma'am Pantilan, Labi. Si Labi.
Napa tayo makuha ni?
Naagi na ambot lang anak, testingan na gani. Waon lang ang kuan, batas imo, anaon ba dili mo makakuan si Papa nimo. Dili lagi makakita mo mo kung naman lang.
Kita ko lang ko isa lang kamot. Mayong Pasko sa tagbalay, mangayo kami pinaskuha.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Awiris mo atong ka. Ay, ito pa rin ang ano, punuan, puno, punuan sa Tagalog.
Hmm?
Punuan ba, punuan.
Bungagan?
Hmm. Ay, dagdagan niyo.
Okay.
Dagdagan niyo ang wala man lagi
Bilingan oh. Guys, di ka ba og bilingan guys?
wala makita.
Wow, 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 wow.
Ano, ano?
Hindi makita niyo. Ako, nawala ang ulawan. Gamay-gamayon ba kay aron dali na matanggal.
Gamay-gamayon na naman na.
Guys, walay nakita namin. Mahirap kinito, mahirap. Mahirap pa guys. Naku talaga oh.
Guys naman na, dili man.
Ah, walang nakikita. Mayroon akong nakita. Wala akong <laughs> nakikita. Wala din eh. Tingnan purot-purot pa na rin. Wala ginawa pa na ano lang.
Isa. Yan guys, uh, mayroon po akong nakikita. Sana kung mabuo ito ay may ano tayo ba, may, may ibibinta. Kasi kapag ano talaga ka-girlmaas, kapag hindi ka magsipag, ay naku, wala ka talagang anihin, no?
Gamay kayo mo
Wala ka talagang anihin kapag hindi tayo magsipag. Kailangan sipag at walang kapoy-kapoy dito sa amin ka-girlmaas kapag pera na ang kailangan. Kapag ano, kapag tapulan ka, kasi tagal sa tapulan ma?
Naku. Hindi. Kuan.
Kapag tapulan tayo ka-girlmaas, ay naku, pasmo tayo.
Kang
Sana ibigyan tayo ni Lord ng ano, ah, uh, maibibinta dito ba?
kayo ba?
Kasi so, ano, mahal pa naman ang gram ng ano ka-girlmaas, ginto.
Maliit. Gramo.
Oo, ang grams po sa ginto namin dito ay three thousand po. three thousand pesos.
Ika pagka palusot ko na sila pili na para
three thousand pesos po ang ano namin dito sa ginto, gram.
Ang hirap pa kunin.
Mahirap pa po yung ka-girlmaas.
Matingnan mawala na.
Yan, tingnan nyo ka-girlmaas, so mayroon marami po. Oh.
Na eh. Puti manggun ko na na.
Yellow. Dog.
Isa.
Ayoko ni.
Mao na na.
Ayan ka girlmaas, oh. May nakikita po ako nito.
Di man. Ang yelo.
Sobrang ano po niya ka girlmaas, liit.
Uti kabutangan ani magkuha ko. Gamay lang na ang kuan.
Hmm? Hmm?
Buko na mo. Magkuha sa pagbiyahe.
Ayan ka girlmaas na marami po nakikita ko. Ayan.
Ay na.
Marami po ako nakikita ka girlmaas pero soping, sobrang liit po niya sa amin.
Puti-puti na. Dali ra makaraw mo. Kaya di mo ulawan siguro. Puti man. Dali ra.
Yan, ito naman ang ating ano ka girlmaas.
Dali ra makaraw. Maka kuan lagi ko ano. Mabuhay, mabuhay, mabuhay ang Pilipino.
Mapata. Oh.
Sa nais, sa diwa, pantay-pantay tayong lahat.
Hindi mo na kanta niya sa una?
Sa buong mundo ay matagumpay, masaganang kinabukasan.
Ge. Wala muli ka.
Isigaw natin sa buong mundo, mabuhay ang Pilipino.
Ay mo, oh. Lahi naman karon gud ako ay Philip anak man.
Ano?
Mo rin yung kanta sa unang panahon sa pilain ma.
Ay kana mga ginalerong-lerong sinta man. Leron-leron sinta, umakyat sa papaya, dalay-dalay buslot, sisidla ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, humanap ng iba. Nakalimot ko. Hehe. Kanang kuan. Ito na rin itong ako nakunan karon. <laughs> Natay ako nakunan nga kanta.
Unsa nga unsa nga ma?
Ay, lami po ni Inglesa na.
Ma, unsa nga presidente sa una nga kuan pagamay pa ka?
Marcos.
Ni, mm.
Si Marcos ang presidente.
Unsay unsay pangalan?
Noon pa si Mar Ferdinand E.
Unsay
Marcos.
Oo. Ma, asa man po mo manago sa una nga gira daw?
Wala na may kaapas og gira.
Pero unsa may ingon sa imong mama, ma, man daw sila nanago?
Didto sila sa R T R dapit sa Sanghan.
Ah, unsa may gita?
Didto sa Katunggan.
Unsa may lang gitaguan ma?
Kanipaan.
Nya maigo man ka snipa. Nga.
Kuan man ang ang kuan lukop man kanipaan mga kahoy daghan dagko mga kahoy sa una.
Nya, nagbombahan to.
Mao tong sila tatay diri sa kahumayan, sige lakaw-lakaw tas moingon man kuno mga Hapon. Barakat didura ramariri tori memerom horiri rura di duru.
Ha? Nya, unsay buto sabot daw ato?
Wariri ruru. Sa ato pag istoryahan sila nga padag padaganon <laughs> sila ngadto sa Katunggan yun kuno. Mao lagi kasagaran
Hmm.
Ato?
kuan R ang sinultihan. Baraking barakat bari dito bari.
Ito berikat.
<laughs> Ang kuan sa ila salamat arigato. Mura nakasabtan ni <laughs> isulti ni tata nga Damian talaga. Unsa mo nang arigato? Daghang salamat. Arigato. Arigato. Ano kanta na ako nga kuan.
Daw ba na ako balap?
Ay, ay pwedeng manananggot. <laughs> Kanta ni Junjun. Ay pwedeng manananggot sa lubing nga walay udlot. Ay pwedeng padaplin kay peligro kini mga kabayo atong sakyan padulong sa tabuan. Mami sus ang pinggan, mami sus ang bulawan. Bulawan, <laughs> bulawan, bul, wala, nabasa.
Ngi. Ngi, bulawan.
Bulawan nga pinya-pinya, minturok sa paliya, paliya di kamunggay, minturok sa gaway-gaway.
Pinya ina.
Si tatay wala dinhi, minsakay sa barko army, pagbagting alas singko, mingguwa ang kalimango.
<laughs>
<laughs> Kala, kala.
Ini magabawal na magkanta gabi.
Na?
Bawal na magkanta.
Unsa?
Nagwablawan.
Tuan ang gibangkol. Nga nakuha na wo, ikuha man ni diin. Singko. <laughs> Ako gibalik. Ang di sa ikabong ipalit ng ginamot. Perting gamayang ginamot eh. Buwang-buwang.
Dearest one, I love you very much. I remember I always love you everywhere. <laughs> I thank no one but you. You are my true love, my dearest one. Ma'am, tagay kong pinaskuhan, ma'am.
Uy.
<laughs> My dearest one, life has meaning. You <laughs> giving reason to live. <laughs> No, so wonderful, but you cry because I love you so. <laughs>
<laughs> Sakit sa iyong samad mga girlmaas.
Ukay sarap na mabuhay sa daigdigan, lalong na kung kapilingan, mahal sa buhay. Ikaw ang uban na lang. Nang madama ang ligaya sa gabi't araw, nalimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit ngayon maramdaman ang kalungkutan ay noon mo nalala sa may kapal ang taong marupok kay dali lumimot sa Diyos na ang lahat. Siya nagdulot. <laughs> Kautot.
Wala.
Tayo, gamay tayo.
Maminawa ninyo.
You understand. You understand. Nakasabot mo. You understand. I coming your pinaskuhan. Coming pinaskuhan. Una ang una ko. Wa ato dito. Di naman mo po siguro nagmuta kadaghan ako. Karaw niya. Dali ra na makaraw. Karaw tayo dali. Hmm.
Yan yung presyo ron. Mo ni tanan?
Hmm, kanila eh. Ay.
Di ba mo ni tanan tong iyang gibanlas dili?
Tuon na gani ito gipuga nitong kauban. Gamay kaayo. O pamaluto ko sa luto na unya siya.
Di kani yan yung presyo ron.
Pabaligya niya nga ang ang adto dito sa kuan.
Presyo niya ron.
Oo, yan ang karawon.
Bi. Dili butang. Ayo diretso ra labay kay ma.
Ito uban nga.
Nite kunite. But but.
Madali ra makuan. Karon ni. Naara itong
So ayun mga girlmaas, ito na po ang ano. Ah, ito na po yung margaha na nakuha ko.
Mangga. <laughs> Sakit ng kalaga. <laughs> Ah, sakit ang buk, lubok.
Ito ito na po yung margaha, nagkaunti na lang po kasi ko kasi po kinuha ko na po yung ano ma
Maliit lang ang kuan niya.
Oo, ito po lahat. Nagiging maliit po siya kasi gold lang po ang aking kinuha ba.
Oo.
Hindi pwede na mag-ano tayo tapos maraming ano sand. Hindi na, ikuha na na para makabaligya ta.